Misteryosong inspirasyon sa arkitektura. Ang disenyo ng katedral ay inspirasyon ng mga katedral ng Amiens at Beauvais sa Pransya. Gayunpaman, isinasama rin ng masalimuot nitong Gothic na estilo ang mga kakaibang disenyo, kabilang ang mga simbolo ng mistisismo at esoterismo, ang floor plan na parang labyrinth at mga nakatagong simbolo, tulad ng mga hugis na heometriko, mga astrological na sanggunian, ay nagpapakita ng ugnayan nito sa mga paniniwalang espiritual at mistisismo ng gitnang panahon. Ang pagbombang naganap noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig, ang Cologne ay malubhang binomba ng mga alyado. Sa kabila nito, nakaligtas ang katedral, bagaman ito ay nasira. 14 na beses itong tinamaan ng mga bomba mula sa himpapawid, ngunit ang mga tor nito ay nanatiling nakatayo bilang palatandaan para sa mga piloto ng alyado. Marami ang naniwala na ang pagkakaligtas nito ay isang himala o gawa ng banal na interbensyon. Nakatagong mga relikya at kayamanan. Ang gintong shrine ng Tatlong Hari, na sinasabing naglalaman ng mga buto ng mga mago, ang pinakadakilang kayamanan ng katedral. Ang shrine ay isang masalimuot na ginintuan na reliquary na pinaniniwalaang ginawa ni Nicholas ng Verdun noong bandang 1190. Bukod dito, may mga nakatagong medieval na fresco, mga eskultura, at mga altaryo mula pa noong daan-daang taon na nakatago sa mata ng publiko, at ang iba ay naaabot lamang ng ilang klero o mga manggagawa sa restoration.